LA, although nasagot mo na, ulitin ko lang yung tanong, paano mo inassure na you have that respect to the role, especially ipoportray mo yung mga kapatid nating special person?
How, paano ko po?
Oo, paano mo binigyan ng respeto at pagpapahalaga yung role para sa mga kapatid nating special?
Yun po, unang-una, syempre nag-research po ako. Hindi po ako nagbasta-basta. Tsaka, kinilala ko po sila in a very deep level po na inalam ko talaga yung buhay po nila lahat. Kasi po ano eh, yung gusto ko lang naman maparating sa character ko po is maintindihan ng mga tao na yung mga special kasi, hindi, alam niyo po yung sinasabi ko, hindi siya ano, hindi siya ganun. Parang lahat ng special, iba-iba kasi po talaga eh. Tsaka parang, for me, okay lang maging special. Kasi, iba ka eh, yung puso na meron po sila, hindi ko lang ma-explain, sobrang grabe yung puso po na meron sila.
Pure.
Kaya, yun po, yung ginawa ko, yung best ko po na maging respectful talaga sa role po. Tsaka, ano po kasi, nakita ko rin po kasi yung support nila sa akin, kaya dinala ko po talaga yun para sa character ko po.
Ano kasi, may nabasa kasi ako na research ko, parang meron kang first stage of autism before.
Yes po, I had a mild autism when I was young po.
Hmm.
Pero yung sa akin naman po, speech therapy lang naman po siya. Yung delayed lang po yung speech ko po. Yung first word ko po, 8 years old na po lumabas.
Yung 3 years old.
Kaya nung bata po ako, nagtatantrum talaga po pag hindi ko po masabi yung gusto ko po.
Okey. Oo, kasi hindi mo ma-express ano, yun yun.
Yes po. Yes po.
How does it feel working with Miss Maricel, with Sir Dick, napakahuhusay na mga artista niya?
Grabe po. Kung alam niyo lang po, every night umuwi talaga, ay, umiiyak talaga po ako gabi-gabi.
Oo.
Kasi po ano eh, hindi, habang buhay ko po pinangarap yun. Kung alam niyo lang po, siguro 3 years ago, many years ago, minanifest ko po talaga ito na maging nanay ko si Miss Maricel. Kasi nagpe-pray ako kay Lord, Lord, sana po bigyan niyo po ako ng role na special po ako na si Miss Maricel yung mommy ko po. Kasi ano po eh, parang may pagka-life story ko na rin talaga yung story po na ito. Kaya this is very special talaga po for me, this movie.
Mhm.
Tulong po namin sila dahil para sa kanila itong ginagawa ko po. Kaya ginawa ko po yung lahat, nag-research po ako ng mabuti, tsaka nakipag-usap po ako sa mga mami na may anak na special po. Kaya gusto ko po pasalamatan yung Best Buddies Foundation dahil sila Miss Grace po, sila po yung tumulong sa akin na mas mag-research pa po para sa character ko po. Tsaka kinilala ko rin po si Clarence, who is also a special kid po, na mas sakto po para kay Tim, na sinamahan ko lang po siya. Pinakinggan ko lang po yung kwento ng buhay niya po. Tsaka na-amaze po ako kasi sobrang iba yung puso nila, yung grabe sila, grabe po yung pag-empathize nila sa mga tao. Tsaka Na-amaze lang din po ako kasi pag sinabing nasa spectrum, hindi iisa lang eh. Parang it's a very, very wide spectrum po. Parang bawat special kid po, iba-iba talaga. Tsaka bawat special kid po ay special in their own way po. Kaya buong puso po ako nagpapasalamat talaga sa movie po na to kasi gusto ko po mabigyan ng justice ang mga special na tao po sa Pilipinas at gusto ko po sana na mas maintindihan pa ng mga tao yung mga pinagdadaanan po nila.